Aming Ama sa Langit, ngayong gabi kami ay nagtitipon sa liwanag ng pag-ibig at pag-asa. Salamat po sa regalo ng iyong anak na si Jesus na nagbibigay liwanag sa aming mga puso. Naway ang kapayapaan ng banal na gabing ito ay maghari sa aming mga tahanan at buhay. Tulungan mo kaming magbahagi ng kabutihan, galak at pagkakawang gawa sa lahat ng aming makakasalamuha. Idinadalangin namin ang iyong pagpapala para sa aming pamilya, mga kaibigan at sa lahat ng nangangailangan. Habang hinihintay namin ang pagsilang ng Pasko, punuin mo kami ng pasasalamat at paghanga. Gabayan mo kami na mamuhay sa pananampalataya at pag-ibig bilang parangal sa tunay na diwa ng Kapaskuhan. Sa ngalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen.